Magandang hapon po, Ms. Lourdes.
Oo. Ma'am, ano po yung mga pinakahuling data na hawak po ninyo, ma'am, kaugnay po sa hagupit ng Bagyong Tino? Ilan po ang nasawi, missing, at sa kabuuan kung meron na ho ano, na epekto nito sa agrikultura at infrastruktura?
So, as of lunchtime po ngayon, ang update po natin sa casualties is nasa 101 na po tayo. This is based po on the information that we got directly from the LGUs. It will differ po kasi I just have to explain ang EOC po kasi natin. They get information from DILG. Based po sila ang DILG kasi sa death certificate. Pero as of, according to the LGUs, 101 po tayo all in all. 35 po sa Liloan, 25 sa Compostela, 9 sa Danao, 12 sa Mandaue, 7 sa Talisay, 1 sa Consolacion, 8 sa Balamban, 1 sa Bantayan, 1 sa Tabogon, and 2 sa Asturias. Hindi pa po kasali dyan yung Cebu City kasi hindi po under sa jurisdiction ng province. But I believe po meron na po silang 30 recorded deaths as of kanina umaga. So around, kung i-total natin lahat, we are already at around 131 po.
Okay, 131.
And then, yes po.
Yes, ma'am.
As for the agriculture, wala pa po tayong assessment right now or report. Kasi po, to be honest, grabe yung challenge natin ngayon sa LGU, sa pagkuha ng reports kasi wala po talagang signal. So ngayon, yung pagkuha natin ng information, manual in certain areas, kailangan puntahan to just get information and then babalik ng capital to give us information kasi wala talagang signal, wala pong power In most of the badly hit areas, walang tubig.
Oo.
So yun po yung challenge po natin ngayon.
Oh, missing po, ma'am, kung meron po kayong data, mga nawawala, hinahanap.
Wala po kaming update ngayon, like the specific number from the LGUs, pero based on kaninang umaga lang, there were over, kung i-total, there were over 20 still being, 20 to 30 actually, na hinahanap pa all over the province, different both towns and cities. Yes po, 30, 20 to 30.
Oo. Ma'am, so far, sabi niyo kanina ay marami pa ring lugar na hindi mapuntahan dahil po sa kalsada, walang kuryente, walang tubig, walang signal ng komunikasyon.
Yes po. May mga areas when napapasok siya, but you have to go to a very long route. For example, Balamban and Asturias, which is actually in the west part of Cebu. Ang balita kasi, nabalitaan kasi, usually dito sa north eh, ang hit, north and central. But these areas are in the west. Badly hit din po sila. And then, ang the easier route or the shorter route kasi hindi madaanan ngayon because of the debris and then the muddy pa kasi yung area.
So longer route, Balamban and Asturias po, heavy din po yung flooding. And then may yun nga reported na casualties in those areas.
Ma'am, may mga lugar pa ho, sabi niyo kanina, na hanggang ngayon lubog pa rin sa tubig baha?
Actually, wala na po ang lubog sa tubig baha ngayon kasi so far mainit na po eh.
Subside.
Kahapon ng umaga though, we were a bit worried about that kasi umuulan pa kahapon. Pero ngayon po, well, actually since yesterday afternoon until ngayon, mainit na po. Most of the LGUs that we have gotten in contact with, wala na po, hindi humupa na po yung baha.
Ma'am, so ano po ang plano ng probinsya sa nangyari po sa inyong mga kababayan? Of course, number one, marami wala na talaga mababalikan, sira na yung bahay. So, saan sila ilalagay? Yung mga nawalan ng mahal sa buhay. So, I mean, ano po ang plano ng provincial government sa mga naapektuhan po ng bagyo?
Yes, so that would be part of the rehabilitation and rebuilding part po. But to be honest, medyo challenging yan ibigay ngayon na data because yung ngayon na rehabilitation and rebuilding plans natin, nasa earthquake tayo eh. Hindi pa, madami pa tayong kababayan na nandun sa 10 cities and yung plano and pondo natin eh nandun sa pag-rebuild ng pagbigay tulong sa mga nasa earthquake areas, earthquake hit areas. So ngayon may typhoon, but that is what we will be discussing, or the governor, Governor Pam intends to discuss sa presidente when he visits Cebu on how the national agencies can help po. Kasi hindi po talaga kaya, even ngayon, naghihirap po sa kaya humingi na tayo ng immediate tulong sa ating relief, sa ating rescue operations sa Malacanang kasi we're overwhelmed and maxed out po. So dyan po rebuilding, we will discuss with Governor Pam will discuss with the President po.
President. May direkta hong hihingin. I mean, baka I mean, magkanong finances or financial na pwedeng hinihingi, no, ng provincial government sa Malacanang, ma'am?
Ngayon po wala pa po talagang exact amount because yun nga, ang basis kasi niyan is on the estimated damage. Eh wala pa po tayong natatanggap na, well, may iba na po na may communication line naman, natatanggap na assessment sa kanilang areas, but we were only able to do that or to give the number as soon as we have all the data from the LGUs. But definitely we will ask the Office of the President for budget. Hopefully, yun sa pagpunta niya dito. But apart from budget din po, moving forward talaga on how the governor will ask talaga the president on a full investigation kung bakit nangyari to.
Oo.
Grabe yung flash floods eh. This is the worst flash flood caused by a typhoon in the history of Cebu. So she will ask for a full investigation and willing naman talaga ang province to assist in the investigative and recovery efforts kung gagawin ng national. And then yun nga po, ang environmental protection, kailangan din yun i-tackle or hihingin din or i-mention ni Gov sa ating presidente. And then yun nga, mga reinforcement of your climate-driven hazard program. Yun din po yung what she will ask from the government, from the president.
Oo. Alam, I mean, taga dyan po kayo, Ma'am Ainjeliz, no? Ainjeliz, at ba't niyo ho itong pinag-uusapan din, no, sa national na ang dami palang flood control projects diyan. Pero hindi raw nakatulong sa nangyaring sakunang ito.
Yes.
So, ito ho ba naniniwala kayo na may kinalaman yung flood control project or isisisi rin ito sa kalikasan or climate change?
I think it's a mix of everything po, Ma'am Lourdes, no? Pero yun talaga, the flood control projects, as the governor has mentioned, it's the flood control projects na nakita namin, it's worth what, 26.6 billion here for Cebu. And madami po yung different flood control projects in different areas, including the ones that were badly hit. So, kasali na talaga, ang sasabi nga namin, if these flood control projects, there was no control of the flood that if that was the purpose, wala talagang controlling ng flood na nangyari if yun man ang purpose ng flood control. So, yun talaga yung intention na hopefully ma-investigate to prevent something like this from happening again.
Huli na lamang po, no, dahil nakaupo naman po si, I mean, sa nangyaring ito, may plano ba si Governor na pansamantala ay yung mga nasa DPWH dyan sa Cebu ay tanggal muna? I mean, para mas maging maayos itong full investigation na ito, ma'am.
Wala naman pong ganyan na request for now, pero po kami sa province of Cebu, kay Gov, we're very willing to be part in the investigation. In fact, si Gov has ordered already the investigation of these projects kasi humingi po ng report yung NBI sa amin. Dito, kung we have any documents or anything that could help them, which we have already provided kasi yun po yung ibibigay daw sa ICI. Nabigay na po yun, may different projects na po. I believe there were 15 projects na nabigay na po yung document dun sa NBI po. So we really open naman po kami if may kailangan gawin or i-order sa amin regarding this investigation, okay naman po.
So ito ma'am, no, naniniwala talaga si Gov na may problema talaga sa flood control projects ng mga nagdaang administrasyon diyan sa Cebu Province.
Yes po. For the governor believes na yun talaga, may malaking problema sa flood control project. And kailangan talaga, apart from that, i-address the environmental protection or the lack of it. Kasi ito, yun nga eh, maybe it's a mix, flood control, quarrying, over or over quarrying, yun po ang kailangan ni, yun ang pinapaniwala ni Gov.
Ma'am, bago ko po kayo bitawan, tama ho ba ako, Cebu Province ang nasawi ay 101 province?
Yes po.
Okay.
101 ang sa Cebu Province.
Yung sa city po, wala kayo kasi highly urbanized nga and sa initial lamang may 30 plus.
May 30 po kanina, according sa news lang po din to namin, sabi ni sa that we got, according daw to kay Mayor Nestor.
Oo.
Yes po.
Ma'am, kami po ay nalulungkot at nakikiramay, no, sa provincial government ng Cebu sa pangyayaring ito. Nakikiisa rin po sa inyong pagbangon. Ma'am, thank you. Mabuhay po kayo. Salamat po.
Maraming salamat po, Ms. Lourdes. Thank you.
Tutok Bagyo DZXL.